Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung may presidente ba ng Pilipinas ang tumutulong sa atin kapag wala tayo makain. Di ba wala? Sa bunganga dyan sila magaling. Mula kay Ferdinand Marcos Sr., Cory Aquino, Erap Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, Rodrigo Duterte at maging sa kasalukuyang presidente na si Bongbong Marcos. Ni piso, ni itlog ay wala silang naitutulong sa atin. Sa bunganga, sa daldalan nakatulong daw sila sa atin. Kaming mga mahihirap na mga nagugutom ang patuloy naghihirap walang makain. Nasaan ang mga pangako ng mga politiko, mga namumuno sa ating gobyerno, wala diba? Sa kwentuhan, daldalan dyan sila magaling. Kasalanan ito ng mga bobotante, ang iniidolo nila ay mga walang alam. Nagpapasweldo tayo ng mga senador, congressman na mga walang alam. Makikita mo sa Senado, puro daldalan wala naman alam sa batas. Akala ng mga tanga may mga alam ang mga senador na wala naman tinapos na kurso. Kung meron man hindi naman akma o tugma sa kanilang kakayahan. Kasi hindi sila mga abogado. Sa yabangan, sa grandstanding dyan sila magaling. Lahat ng mga nanunungkulan ay pansarili lamang ang iniisip. Obserbahan mo sa mga lansangan, sa bangketa maraming nagugutom na mga kapwa nating mga kababayan. Nasaan na ang mga pangako ng mga politiko? Nasaan na kayo? Tuwing eleksyon matatamis ang mga dila ninyo sa pambobola sa mga tao. Puro kayo pangako, hindi naman totoo. Pero kapag nailuklok na kayo sa gobyerno, wala kayong ginawa kundi ang magpayaman. Tuwang-tuwa pa kayo na maraming nagugutom na mga kapwa Filipino. During pandemic wala naman kayo naitulong sa amin. Yung mga may puso na mga civilian na gustong magbigay ng tulong ay tinatakot nyo pa. Wala na nga kayong naitulong sa mga nagugutom, pinipiruhisyo nyo pa. Tulad ng COVID na yan na ginamit sa pangwawalang hiya ng mga pulis at mga gwardya sa LRT, MRT, mga establishment, ginagawang pangharas pananakot ng mga walang hiya na mga pulis at gwardya. Diyan nga sa Mercury Drug at Teller at Sekyo ng LRT ay ginagawa nilang pananakot na may COVID ka. Tatakutin ka nila at ikukulong. Wala na talagang matino na mga tao sa gobyerno. Ang ginagawa nila ay mamirehisyo sa kapwa. Kaya sa susunod na eleksyon huwag ninyong iboboto ang mga walang alam tulad ng mga artista at broadcaster kasi mga wala naman talaga silang alam sa batas. Niloloko lang kayo ng mga artista at mga broadcaster. Tingnan mo sa Senado yung mga ibinoto ninyong mga artista at broadcaster, mga walang alam.
Puro pasikat, wala naman laman ang mga sinasabi. Kayong mga bobotante, magbago na kayo. Nagpapasweldo tayo ng mga senador na mga artista at broadcaster na mga wala naman mga alam. Maawa kayo sa bayan, magbago na kayo. Ito isipin nyo ha, ang mga artista at broadcaster ay hindi sila mga abogado. Kaya mga walang alam sa batas. Dapat ang iboboto nyo ay mga abogado. Kasi sila ang may alam sa batas. Iboboto nyo ang walang alam sa batas. Nakakatawa yata ito. Kaya nagiging dumping ground ng mga artista at broadcaster ang Senado na mga walang alam sa batas. Nasa inyong mga botante ang pagbabago ng ating bansa. Huwag kayong magpapaloko sa mga artista at broadcaster, dahil mga walang alam mga yan sa batas. Ang mga abogado nga kapag hindi na nagbabasa ay mga walang alam sa batas, ang artista at broadcaster pa kaya na hindi naman nag-aral ng law. Niloloko lang kayo ng mga yan. Nagpapasweldo tayo ng mga walang alam. Bigyan mo mga yan ng bar exam, mga walang alam. Kaya huwag na kayong magpapaloko sa mga artista at broadcaster at mga politiko na hindi naman nakakatulong sa inyo. Instead kayo pa ang nakakatulong sa kanila. Kaya magbago na kayong mga bobotante sa pagpili ng mga mamumuno sa ating bayan. May nangyari ba sa pagboto nyo sa mga artista at broadcaster sa Senado? Wala, diba? Nasira na ang Senado dahil sa mga artista at broadcaster na mga wala naman alam sa batas. Niloloko lang kayo. Pinapayaman mo mga yan. Hindi naman nila kayo matutulungan sa oras ng kagutuman. Sa daldalan at kwentuhan dyan sila magaling. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.